Hi, magandang araw po. Kaka-harvest ko lang po ngayon ng aking tanim na luya, no? Sa mga bote po ng mineral water. 6 month old pa lang po ito, no? Pero kung gusto niyo po lumaki yan, hayaan niyo po hanggang isang taon, ano? Hayaan niyo po lalaki ng lalaki yung bunga. So ayan po, kita niyo, tuwing gusto ko pong magluto, no? Na kailangan ng panangkap ang luya. So, harvest lang po ako sa aking mga tanim na nasa mga bote lang po ng mineral water. So, tingnan niyo po yung ating mga tanim na luya. So, ganito ang pagtatanim naman po yan, pipiraso lang po kayo ng kaunti, ano? Kagaya po nito, pipiraso lang po kayo ng kaunti ganyan, yan. Pipiraso lang po kayo ng ganyan, ibaon niyo po sa lupa. Tapos kapag umabot nga po ng 6 months, may laman na po yan. Yan. So, yan po yung laman, ano? Hayaan niyo siyang nakalagay sa lupa, lalaki po ng lalaki yan. So, tingnan po natin ang ating iba pong mga tanim. So, ito po yung ating bagong harvest. Tapos yan po, oh, may mga laman na po yan. Ayan, may mga laman na. Yan. So, nakatanim lang po yan sa mga bote ng mineral water. So, yan po, oh. Nakalabas na po yung mga laman nila, no? Hayaan nyo lang po yun dyan yan. Ay lalaki po ng lalaki yung kanilang mga laman, ano? Hindi ka na po bibili, no? Malaking katipiran kung kayo nagtatanim ng ganito. Yan, sa mga bote lang po ay pwede nyo pong gawin yan. So itong ating bagong harvest, ano? Pwede na, no? Malalaki na rin po kahit papaano yung kanyang laman, ating mga tanim na luya sa mga bote ng mineral water. So nawa po mula ngayong araw na mapanood nyo ako, no? Magtanim na rin po kayo ng luya, no? Wala kang enough space, sa Metro Manila ka nakatira. Sa mga bote po ng mineral water ay pwede naman. Ano pong makukuha po ninyo kapag kayo nagtatanim ng iyong sariling pagkain tulad po ng luya? Napakarami pong gamit ng luya sa ating pagluluto, ano? Una, makakatipid ka. Pangalawa, masustansya ang pagsasalo ng buong pamilya. At pangatlo, makakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Magtanim din po kayo ng luya at iba't ibang green leafy vegetables nang sa ganon ay hindi po kayo makaranas ng kagutuman, no? Salamat po. Happy farming and God bless.